Kaibigan, marami po ako ituturo ngayon sa inyo. Medyo malalim to eh, pero ito talaga tingin ko makakatulong sa inyo. Ipapasimple natin. Ang ituturo ko sa inyo yung mga small business ideas na pwede natin gawin dito sa Pilipinas. Number one, tingnan din natin okay ba magnegosyo o okay ba maging empleyado na lang. At meron ako mahalagang tuturo sa inyo. Ito talaga secret para maging successful kayo. Lahat ng successful meron nito. Tawag dito U S P, Unique Selling Proposition. Kailangan alam mo ang U S P mo. Pag hindi mo alam ang U S P, hindi magiging successful. Kaya tuturo ko lahat yan sa inyo. Simple lang yan. So, uunahan na natin. Siyempre, lahat ng bagay, negosyo, trabaho, maraming failure. Maraming pagtatanggi, pag-apply, hindi ka mapapansin. So, kahit mag-failure tayo, malugi isang negosyo, ma- masira sa trabaho, okay lang. Try lang ng try ulit kasi natututo ka. So, sasabihin, ay natalo, natanggal sa trabaho, okay lang yon. Marami ka ng experience. Papunta ka na sa journey, pa, tuloy ka lang ng tuloy, huwag ka lang mag-give up. Maraming tao ganyan. Lahat naman nagfe-fail, syempre lahat nag-uumpisa. Okay, negosyo o trabaho, nasa sa inyo. Kung gusto nyo magnegosyo, kahit maliit na negosyo, uh, may advantage. Pwede ka umasenso, kumita ng malaki. Mas malaki ang kita sa negosyo. Ikaw ang sariling boss mo, di ba? Oras mo yan, yan ang advantage. Ang problema lang, sarili mong negosyo, pwede ka biglang malugi. Okay, pwedeng masiro, malugi. Kailangan mo capital, o, di ba? Puhunan, depende, pwedeng maliit, pwedeng malaki. Tsaka may risk. Oras mo, responsibilidad, pero dito ka matututo eh. Dito ka matututo. So, kung gusto mo empleyado ka lang, okay, o may small business on the side, pwede rin. Para magnegosyo, oras, pera, pagsisikap, hindi lang yan eh. Kailangan may talino, tsaka may swerte, tsaka kailangan nanonood nito. Tulad na sinabi ko, dapat meron kang U S P. Yun ang pinakamahalaga sa lahat. Tuturo ko sa inyo. Lahat ng negosyo may U S P. So, tignan mo muna ano talent mo. Yan ang U S P, Unique Selling Proposition. Ano yung meron ka na medyo panalo ka sa iba. Okay? Hindi kailangan super panalo. Basta medyo angat ka. Medyo mas maganda yung sayo. Mas kakaiba. So, dapat talento mo yan. So, tignan mo muna.
So, bibigay ko na sa iyo, ha, ito yung mga small business ideas na pwede sa Pilipinas. Hindi ko sinasabi gagawin mo lahat, pero para lang magka-idea ka. O, pakita natin, Doc Lisa. Ito, marami sa atin. Ito, pang Pilipinas talaga to, sari-sari store. Okay? Kaya lang, marami ng sari-sari store. Okay? Tsaka yung kita, baka hindi ganun kalaki. Pero yan ang pinakasimple sa probinsya. Yung iba, may mga food cart, food stall sa mga mall, okay din yan. May puhunan yan. Pero kailangan maraming tao. High foot traffic area. Yung iba, online selling, di ba? Marami sa Facebook, baro, accessories, bibili sa Divisoria, bebenta, ikaw yung pipili. Pwede rin yun. Kung diyan ka magaling, kaya lang marami na yan. Yung iba nagbe-baking, yung iba nag-tutor, pwede rin to ha, mag-tutor ka sa mga anak ng mayayaman. Beauty and wellness, magaling mag-massage, mag-makeup, kung yan ang laundry, okay, pwede rin ha, dry cleaning. Ah, minsan, eh, lahat tayo naghahanap tayo ng magaling na tagalaba. Computer repair shop, medyo mas mahal. Ah, karenderya, catering, very common sa atin, di ba? Dapat iba yung pagkain mo, meron kang iba. Ah, landscaping, uso na daw ngayon, landscaping, gardening, marami na daw may gusto niyan. Okay? Yung iba, pagluluto, marami yan. Kaya lang, isipin mo, kung isang libo kayo na nagluluto o nagbe-bake, bakit bibili sa'yo? Kailangan mo ng U S P. Mamaya tuturo ko ang U S P. Personalized gift and crafts, yung gumagawa ng mga handmade items. Actually, maganda yan. Kung magaling ka, hindi magagaya ng iba. Photography, videography, cellphone na lang ngayon. Diba? Dati, ang mahal ng wedding, diba? Wedding, fifty thousand ngayon. Baka may three thousand, four thousand. Kung sa'yo mura, yun ang U S P mo. Pet care, oh, taga-alaga ng, ng ano, pets. Mahirap yan kaysa dadalhin pa yung aso pusa sa, sa pet grooming store. Ikaw na pupunta. Home service. Home cleaning, tagalinis. Diba? Oh, pwede yan. Lilinis ka sa isang condominium twice a week, babayaran ka. Fitness and wellness coaching, oh, mga coach. Pangmayaman to. Event planning. Ito, may konting experience, may konting P R. Tour guide, kung saan ka magaling. Local products sa probinsya nyo, dadalhin dito. Freelancing. Ito, freelance, madali. Freelance sa computer, sa website, sa editing, freelance, digital marketing. Pero, kung marami kayo doon, bakit ikaw pupuntahan? Kasi kung marami kayo doon, di bagsak ang presyo. Pero ito yung mga possible, marami pa iba. Heto na.
Sa lahat ng binigay kong ideas, pag-isipan nyo to. Ito talaga magiging buhay nyo eh. Mula umpisa hanggang mag-retire kayo. Kaya very important to. Ano ang unique selling proposition mo? Ano yung kakaiba na, na magugustuhan ka na ibang tao na meron ikaw lang? Sample, yung produkto mo pinakamura. Or kung hindi ka pinakamura, mahal ka pero ikaw pinaka-highest quality. Para mga iPhone, highest quality. Oh, fastest delivery, ikaw pinakamabilis makaka-deliver. Pinakabago. Okay, ngayon uso mga environment friendly, mas bibili ba? Kahit anong factor na mas gugustuhin ka ng customer. Ito, dinagdag ko lang eh. Sa tingin ko, malaki sa atin yung reliable eh. Tsaka trusted yung source. Or yung pinakamabait, mabilis kausap, yung uh, nagbebenta. So, para makuha mo U S P mo, hanapin mo saan ka magaling. Ano talents mo, papadamihin mo yon. Meron yan. Focus ka kung ano kailangan ng tao ngayon. Ano ba need ng Pilipinas ngayon? Para ngayon, lahat mahirap, mahal ang bilihin, walang pera. Kaya sabi ko, eh, useless na rin mag-topic ako ng mga pagkaing mamahalin, di ba? Kasi mahirap ngayon kababayan natin. Kaya ito na lang yung alam ko sa business. Actually, hindi lang ito business sa buhay. Focus on your customer. Tapos ito pinakamahalaga, super halaga. Ano meron ka na wala yung kalaban mo? Or medyo angat ka sa kalaban mo? Hindi naman kailangan ikaw yung pinakapanalo. Basta a little angat ka lang. Tapos pag ginawa mo yon, hindi naman kailangan successful agad eh. Usually, gagawin mo to, hindi pa rin successful, gagawa ka ulit, gagawa ka ng gagawa. Usually, yung first, second business, baka hindi pa successful. Pag matagal, bago ka matututo. Ito, pag-iisipan mo, ano meron ka? O, babalikan natin. Ito, sample to ng mga companies. Tingnan mo ha. Ito kasi sa big companies eh. Pero sa individual na tao, meron din yan. Meron din yan. Uh, lahat, lahat ng negosyo meron yan. Palagay natin itong mga pizza. Sabihin nila, hot pizza, fresh pizza, in thirty minutes, madadala namin or free. Diba? So, mahirap yan sa atin. Traffic eh. Uh, diba? So, yan yung unique selling proposition niya. Uy, kakaiba siya. Parang Starbucks, sikat na sikat ang Starbucks. Pero yung kape <laughs> naman Starbucks, halos pareho naman yung lasa, di ba, sa ibang coffee. Kita mo paano siya mag-branding. Hindi niya binibenta yung coffee, oh. Ang benta niya, oh, pag uminom ka daw ng Starbucks, ibang kultura mo, ibang personality mo. Ayan, oh. Ang purpose daw nila, hindi magbenta lang ng kape. Isa silang neighborhood, magsama-sama, magkakaibigan, routine mo yan, pati employees nila parang pamilya.
O yan, no? Highest quality. Tingnan mo ang goal ng, ng ang binibenta niya, kape, ah. Pero iba, iba ang mission niya. Ang mission niya, i-inspire lahat ng tao sa buong mundo. Ang gulo, no? Isang tao, one person, one cup, and one neighborhood at a time. Sabi ko, <laughs> grabe. So, feeling mo, pag umiinom ka, nako, part ako ng community, tao ako. So, kita mo, naiba eh. Naiba. Pero, pareho pa rin naman, coffee lang siya. Pero naiba yung branding, kaya gusto na ng tao. Diba? Meron siyang unique eh. Unique yung nag-isip eh. Kasi kung bebenta lang niya as coffee, di pareho lang sa iba. Iniba niya. Ito yung mga other ideas, di ba? Pero ang point ko nga, pag-isipan nyo na ano yung U S P ninyo. Meron yan. Kung saan ka mas magaling, ano yung babayaran ka ng tao. O magugustuhan ka ng tao kahit hindi ka babayaran. Small business, tulad na sabi ko, mga cooking, baking, wala naman talagang limit yan eh. Kahit teenager, oh, ayan, oh, meron ding vlogger, meron ding YouTube, oh, di ba, podcast, social media, ito uso ngayon. Kaya lang, nakikita ko ang dami rin nagba-vlog. Let's say, sampung libo nagba-vlog. So, bakit ka papanoorin? Ba't hindi papanoorin yung iba? Dapat meron kang U S P. Pag wala yung U S P, baka sayang lang yung oras. Imbis na nagbibili ka ng gamit, mahal, tapos nagsasayang ka ilang, ilang buwan, ilang taon, tapos wala rin naman pupuntahan. Di maganda mag-focus ka na lang sa iba. Baka nandun yung linya mo. Meron din yan, no? Web designer, musician, di, sa event. So, tingnan mo saan ka magaling. Magaling ka magsalita, doon ka sa sales. So, pag alam mo na yan, pag meron ka na natitipuhan, aralin mo na yung business na yon. Magkano puhunan, sino kalaban, pag naging successful ka ba, makokopya ka ba? O gumawa ka nga ng masarap na halo-halo sa tindahan mo. After one week, yung kapitbahay mo may halo-halo, pareho na rin. So, hihina na rin yung benta mo. So, dapat medyo unique na ikaw lang ang meron nun. Diba? Mag-research ka at ito. Pag-aralan mo yung ano meron ang competition. Kasi kayo ang lahat ang, ang nagbebenta eh. Tapos maghanap ka ng magtuturo sa'yo. Maghanap ka na naging successful na. Huwag ka humingi ng pera. Kasi pag pera, tatanggihan ka eh. Ang gawin mo, humingi ka lang ng payo. Sabihin mo, ano mapapayo mo sa akin? Kasi pag pera agad, siyempre, ne- negative agad eh. So, humingi ka ng experience. Yun ang mas mahalaga. Coaching. Okay? Tapos, kung may negosyo ka, saan mo lalagay negosyo? Location lagi. Dapat yung tao kaya bumili. At maraming tao doon. Pwedeng online, pwede rin actual physical. Usually, yung iba gusto rin may physical, apat mataong lugar.
So, pag naisip mo na yan, magmuni-muni ka, aralin mo success ng iba, tuloy-tuloy lang, makinig, huwag mainit ang ulo, tapos syempre, pag kumita ka, dapat tumu- tumulong din sa iba. Yung capital ang mahirap. Pero usually, uh, hindi naman dapat ganun kalaki. Maganda mag-start lang ng maliit na capital. Uh, pwede mag-ipon, pero matagal. Ito, pwede humiram sa magulang, kamag-anak ng walang interest. O, huwag din masyadong malaking amount, baka malubog tayo sa utang. Yung start ka muna sa small. I think may mga programa sa gobyerno, i-check nyo na lang kung meron pa na nagpapautang. Tapos, papalaguin natin yung negosyo. Okay? So, kung magfe-fail kayo, dapat ano eh, tuloy-tuloy lang. Okay? So, sana po maisip nyo kung ano yung kakaiba na meron kayo. Kasi pag nahanap nyo yon, uh, yun ang pinaka magiging successful ninyo. Okay? Sana po nakatulong tong short video natin para po sa ating kababayan. God bless po.